muna sa talo ka kasi. Mm -hmm. oh, talo ka daw, be. 8 Eight Oh, two. Oh my goodness. Ala! Five. Five. Ala natalo na. Eight. Okay. Nine. Over 8 ka, you lose. Ikaw, aling maliit. Sa tingin mo, talo mo si Sakmo, hindi? Talo. Talo. Uh, ako muna. Ay. Ah. One. Two. Three. Four. Five. Seven. Oh. magaling si Aling Marie, talo naman siya.